Hello guys, for today's video. Yan, pinuntahan ko yung sasakyan ko dun sa pinaggagarahean ko. Yan ang nadatnan ko guys. Punit-punit yung car cover na nabili ko. Days ko pa lang yan nabili guys sa Lazada. Tapos kala ko napagtripan, yun pala sobrang lambot o sobrang lutong ng cover na nabili ko. Ang dali niyang mapunit. Tapos guys, nagpagas kami. Tapos ayan, kasama ko si Mrs. Binibidyoan niya ako, papagas namin tong sasakyan kasi matagal na rin namin hindi nagagamit. Nauulanan lang, nababasa. Tapos bibili kami ng makakain namin, nalulutuhin sa bahay. Tapos guys, pinagas na namin. After namin mapagas, nilagay ko na sa garahe. Tapos habang nilalagay ko yung car cover, lalong napupunit. And guys, sobrang dali niya mapunit, parang papel lang guys. Sayang yung pera. Tapos guys, nag-prepare na ako ng pagkain na merienda namin ni Mrs. Nilagyan ko ng mayonnaise, ketchup, tapos cheese, tapos lettuce. Pagpasensya nyo guys yung preparation ko, hindi naman ako expert gumawa ng mga ganitong merienda guys. Pero guys, nilagyan ko rin siya ng hotdog. Masarap naman siya guys nung pagkakagawa ko guys. Yan. Tapos nilagyan ko ng lettuce yan para nakamukha siyang burger. Ayan yung mga nagawa ko. Tapos guys yan, kinain na ng mga bata, kumain na kami, nakagawa ko ng 12 piraso. Tapos apat pala yung footlong na binili ko, yan yung nagawa niya. Tapos yung mango cheesecake, bumili si Mrs. Ayan guys, tinikman namin, masarap. Tapos nagpabili yung mga bata ng isa para maghati sila. Tapos naghati kami dito ni Mrs. Ganun-ganun lang yung buhay namin guys. Okay na okay na, basta masaya, sama-sama, walang may sakit. Tapos yan guys, nakakapag food trip kada day off ni Mrs. Ayos na yun guys. Ang importante, masaya at walang nagkakasakit. Ayan guys, yung pinaghatian ng mga bata. Ayan, sobrang sarap guys. Tapos, parang nang-inggit lang kami. Joke. Ingat kayo guys. Bye-bye.